Magandang buhay, mga bes. May nagbigay nga pala sa amin ng suso. Imported po ito from Camarines Norte. Maraming salamat sa iyo, pinsan. Pagpalain ka sana ni Lord. Binabad ko na po yan magdamag nang sa ganon makalabas yung mga kinain niya. Kitang-kita nyo naman, napakadumi talaga. Pero isa po ito sa masasarap na pagkain sa probinsya. Kailangan natin putulan ng buntot yan isa-isa nang sa ganon madali natin makuha ang gusto natin sa kanya. Isasahog po natin yan sa papaya dahil ito po ang isa sa perfect match ng suso. Pagkatapos ko nga palang putulan ng buntot, kailangan po natin isiksik ng mabuti yan nang sa ganon matanggal yung mga nadurog na shell at hindi natin makain. Inulit ko lang po yan ng dalawang beses para siguradong malinis. Kaya naman, mga bes, kung isa ka sa mahilig sa ganitong food, baka naman pwedeng makalambing sa inyo. Pakipindot naman yung follow button dyan at mag-iwan ka na rin ng magandang komento. At siyempre, pa-like and share na rin. Maraming salamat. Niluto ko muna, mga bes, yung suso at papaya sa sarili nilang tubig para pag inilagay natin yung gata, siguradong purong-puro at hindi na ito lalabnaw. Masarap sana, mga bes, kung sinunog na niyog ang ilalagay dito. Kaya lang, nabasa yung uling na hiningi ko sa kapitbahay, kaya hindi namin nasunog ang kinayod na niyog. Naglagay nga din pala ako ng tanglad para mabango ang ating menu. At siyempre, hindi mawawala ang gigising sa natutulog mong damdamin. Pwede nyo naman pong hindi lagyan ng sili kung ayaw nyo. Sa puntong yan, naglagay na po ako ng Magic Sarap. Ibig sabihin, luto na po ito. Kaya hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat sa panonood nyo.